Um, hello guys! Welcome back to Ate Shenna's T V Vlog po. Ayan, um, ngayong araw ay kukuha tayo ng sahod sa YouTube. Kasi uh, due date na rin ngayon ng mga bayarin, tsaka sa school ng mga kapatid ko, allowance din nila. Kaya ngayon magwi-withdraw na ako. Tapos, uh, mamamalengke ako mamaya. Ayan, update ko na rin po kayo. Uh, magwi-withdraw lang muna po ako. Dahil payday po ngayon. Ayan, kukuhain natin yung sahod natin sa YouTube. And then mamaya, uh, mamalengke ako kasama ko si Kulot. Pero pag wala pa si Kulot, uh, mag-isa na lang ako kasi uh, may pasok din ngayon eh. Tapos may practice pa yun sa sayaw. Ayan. Ayan, ah, uh, kain po natin. May panggastos na tayo this month. Ayan. I-tatakal-takal na natin siya ngayong buwan. Ayan, at uh, dahil nakuha na po natin ang ating sahod, ah, uh, andito pa po pala ako sa school. Mamaya pa ako mamamalengke pag uwi namin. Ayan. Ngayon, ah, uh, tatapusin ko muna yung klase namin. And then, pagkatapos nun, uwi muna ako sa bahay. Tapos, mamayang hapon, tsaka ako mamamalengke. Ah, ayan po, ah, nakuha ko na yung sahod ko sa YouTube. Ayan, ibabudget-budget ko na po siya para sa aming mga gastusin dito buwan-buwan. Ayan. Ah, sa ilaw po, sa tubig. Ang ilaw po namin ay dalawang libo. Tapos ang tubig ay five hundred. Tapos wifi po ay one five. Tapos five hundred sa tubig. Ayan, four thousand na. Tapos pambaon ni Kulot, ni Ubom, ay ni Kulot, ni, ni bunso namin. Bigyan ko sila ng tig limang daan lang. Tapos may tatlong libo pa, yung dalawang libo pamalengke. Tapos yung limandaan, ihuhulog ko sa alkansya. Tapos yung limandaan is pambili-bili po namin dito ng kailangan. Ayan. Mamaya po mamamalengke ako, yung budget sa pamalengke. Tapos mabayad na rin ako ng kuryente, yung mga bill dito sa bahay. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng Ate Shenna's T V. Ayan, nagkakaroon kami ng budget kada, to, kada buwan at pinagkakasya ko na lang po kung ano yung makayanan. Ayan po, ah, kalalabas lang natin dun sa ano, opisina ng Converge. Ayan, nakabayad na tayo sa wifi. Sunod naman sa tubig.
Ayan guys, andito tayo sa Prime Water kasi ah, magbabayad muna po ako ng tubig. Ayan. Hi guys! Ayan, mag-hello ka bye. Ayan, um, hello po. Oras nga pala dito sa amin ay three. Ayan, mamamalengke kami ng three.
Yung alas tres na garo.
Excited siya kasi sabi ko kanina talaga is mamamalengke kami five para wala na kakong init. E- excited na, kanina pa naghihintay. Kala mo bagay kung saan mapunta, eh mamamalengke lang naman po kami. Ayan, at nabisan ko na siya. Bay, huwag ka magpasaway dun ha.
Hindi mo ako ano, tapos, tapos kung, kung iba mo akong organ, tapos, tapos kung iba naman akong mahiling, tapos ano, argay, baka naman ibak, bakat, ibakal sa kuya.
Ayan.
Itong gusto kong kakanin.
Ay, pag gusto mong kainin, pwede. Pero pag mamahaling gamit, hindi kaya. Pamalengke lang ang dala natin.
Pag ano baga minsan pag ano ako sa inyo, hindi mo na ako ano.
Ayan. Ayan po. Ah, uh, mag-update po ako mamaya. Ah, uh, isasara ko muna dito sa bahay, ay sa ba- bahay kasi wala naman dyan maiiwan. At aalis na rin po kami. Kasi mangot ka ba? <laughs> Kasi mangot si Bombay. Ah, naghihintay lang po kami ng tricycle ah, kasi papunta na kami ng sentro. Andito na po kami ngayon sa Daet. Kasama ko na si Bombay. Bay, ano papabili mo, Bay?
Ate, ano yun yun?
Alin? School yan. Ayan, nakakakita po siya. Ang tapat po namin ay school. Yung pinaka-school dito sa Daet.
Anong school?
Ano, Daet Elementary. Yan yung pinaka-school dito sa Daet. Alam mo na. Apunta tayong palengke kasi mabili tayo ng ano, uulamin mamaya. Tapos kung may papabili kang pagkain, tara.
Bakal ko sa inyo, dalawa.
Dalawa, ayan po. May nakita si Bombay na gusto.
Ang gusto ko nga, papakain na ako ng ganyan.
Ah, ayan, may nakita si Bombay na dalawa na gusto daw niyang bilhin. Alin?
Ay, ilan ba ga isa?
Hot cake daw po, dalawa. Ano pa ba yung gusto niya?
Dalawang ganyan, tsaka isang spaghetti.
Ah, sige. Sige. Kakainin mo na? Kakainin mo na dito? Oo.
Ay, hindi. Ibalot mo na lang.
Ah, ibabalot. <laughs> Isya-sharon pala, kala ko ibabalot. Ayan, gusto ni Bombay ng spaghetti daw tapos hot cake.
Dalawang ganyan, yung isang spaghetti.
Ah, sige. Sige, wait lang, bye.
Gusto kong kainin kung mapapakain akong ganyan.
Ah, sige. Wait lang, babalutin lang. Bye, dali na, tang init. Ah, pinunta ko siya sa mga damitan. Tinatanong ko siya kung gusto niyang magbili ng damit. Ayaw daw niya. Ang gusto daw niya, ano, ng panty. <laughs> Ay, anak ko, ang init. Tumigil si Bombay sa ukayan. Gusto niya atang mag-ukay. Bay, gusto mo mag-ukay? Ha? Gusto mo mag-ukay?
Aray,
<laughs> Ayan o. Ayan o. <laughs> Sa likod mo.
kung maano.
Mahanap damit. O sige, nag-uukay kami ni Bombay. Kaso dalawa lang ang aking kamay.
Ikaw magkapit nito, bay. Ayan. Ayan, andito kami po ngayon sa Ukayan. Napili ka din, bay? Hindi po siya marunong kung ano daw ginagawa. Sabi ko, libre pili. Mapili ka, bay? Tingnan mo, nagpipili ako. Mapili ka, tapos babayaran mo, syempre. Andito po kami ngayon sa Ukayan. Ukayan ng ten pesos. Ayan, ah, maghanap. Nag-ukay kami ng damit, ayan. Pero ayaw ni Bombay magpili, kaya ako yung nagparapili. Ayan, naghahanap ngayon naman, maghanap kami ng gulayin. Ah, sabi ko, ampalaya na lang para ulam namin mamaya. Bulod siya sa palengke, hindi niya alam na palengke to. Palibasa ngayon lang siya nakasama. Ampalaya po, magkano? Pili na, bay. Marunong ka magpili, bay? Bay, dito ka lang. Bili kami ng ampalaya para lutuin mamaya. Magkano po yung ripak na sibuyas bawang? Yung si Magkano po ang ganyan? Sige na po, isa lang. Ayan, tsaka sibuyas bawang na ripak. Sige na po. Sa saging ate, magkano po?
Yan, twenty ang kilo.
Pakilo nga po niyan, oh. Yan, yan po. Alin ba dyan?
Arin sa babaw.
Yan po. Hindi po yung nasa kabilyan.
Ah.
Tsaka ibila din kami ng saging para labunan. Bye, may gusto kang pabili? Wala. Pabili. Gusto mong pabili. Ano ipapabili mo? Doon oh, sa unahan, may orange doon, may apple. Ayan, andito kami ngayon. Um, andito naman po kami ngayon sa bakery. Ayan, may gusto daw si Bombay na tinapay. Ang tipid niyang kasama. Tin- pagkain lang talaga yung tinuturo niya. Ayan. Ano ba gusto mo dyan? Alin? Alin? Yan, isa yan? Tapos isa yan. Ah, <laughs> ayan, um, ayan po, um, at dahil nauhaw si Bombay, ah, bibilang ko muna siya ng Bastikoy. Ate, dalawang small lang po. Opo. Upo ka muna dito, bay. Bay, upo ka muna dyan, oh. Upo ka muna dyan, hihintayin natin yun. Init. Thank you po. Ayan, ah, hinihintay lang po namin yung order. Tapos, ah, sunod dito, punta kami ng butika. Tapos, ah, uuwi na rin po kami kasi ah, hindi pwedeng si Bombay matagal sa layasan kasi baka bigla siyang sumpungin. Eh, mag-isa pa naman ako, tapos may mga bitbit. Hindi ko na po yan makakasarabay-sabay.
Uh, dahil marami na akong bitbit at hindi ko na carry. Uh, pauwi na po kami ni Bombay. Uh, mag-aabang na lang kami ng tricycle dito sa labasan. Ayan po, uh, nakasakay na kami ngayon ng tricycle. At uh, ayan, kapit na ni Bombay yung binili niya. Oh. Uh, nagpabili siya ng shake. Sabi ko sa bahay niya na kainin kasi uh, baka mabubuo pa dito. Ayan, kapit niya lang naman ito. Tapos nagpabili siya ng hot cake, spaghetti. Kasi yun yung nagustuhan niya. Hindi na kami masyadong nagtagal kasi uh, baka masubungin siya. Ayan, pasukin mo ba dito? Para mabuksan. Mamaya na pag nasa bahay na. Ayan. Shake yan. Ha? Shake. Ayan po, ah, uh, andito na kami sa bahay. At ibababa ko na itong mga dala ko. Ayan po yung ano. Ayan po yung pinabili ni Bombay. Ayan, short. Ito short to. Ayan. Shirt yan eh. May tag pa small. Tapos ito naman mga panty. Ayan. Panty. Sabi ko po sa kanya, abay, ayaw mong bumili ng damit. Sabi niya, ayoko nga ng damit. Gusto ko yung panty, sabon. Hindi na po kami nakabili ng sabon at hindi na po kami nakapasok sa groceryhan. Ayan, tapos pang ulam namin ngayon, tapos meriendahan. Si Bombay nagme-merienda na. Bay, tusukin mo, hindi ganyan! Yan, butasin mo, tapos may butas yan, tusukin mo. Kami ng meriendahan na toasted siopaw. Masarap po ito dito. Ayan. Tapos, kay Bombay yung spaghetti, tapos hot cake, tapos yung may buko pie ba yun?